Hi guys, kung nag-a-apply ka dito sa Middle East, okay, magaling ka maglinis, magaling ka maglinis, madali ka matuto, mabilis kang kumilos, okay yun, okay yun sa kanila. Pero ang number one talaga na gustong-gusto nila ay yung gustong-gusto nila ay yung magaling ka magluto. Yung gusto nila talaga ay matuto kang magluto. Kahit hindi mo pa alam magluto, gusto nila madali kang matutong magluto. Bakit? Kasi more in kain talaga sila dito sa Middle East, lalo na dito sa mga amo ko. As in more in kain, hindi lang kain as in lamon. Pag naghanda yan sila, hindi lang iisang putahe ang inihahanda nila, merong apat, lima, anim, ganyan ang putahe na inihahanda nila. Kaya gusto nila sa katulong nila ay talagang marunong magluto. Dagdag points yon sa kanila. Talagang hindi ka nila bibitawan. Gustong-gusto nila yung marunong ka talagang magluto. Grabe, kasi sa pagkain talaga ay, pag pagkain talaga sila eh, kahit hindi, walang handaan, eh, parang handaan sa kanila araw-araw. <laughs> Lalo na pag may bisita sila. Mga kamag-anak lang din naman nila ang bisita nila. As in talagang pagkain talaga ang pinakaano nila rito. Kaya gusto nila sa katulong ay marunong talaga magluto, matuto, madaling matutong magluto. Yung paglilinis, ano lang naman, yung paglilinis, ano lang naman na yun sa mga Pilipino eh. Mani-mani na lang yan kasi alam nila ang Pilipino magaling maglinis. Pero yung pagluluto talaga, doon ka nila, halimbawa, dalawa kayo, ang dalawa kayo sa amo nyo, matagal na kayo. Sino ang mas bibitawan nila? Siyempre, yung hindi marunong magluto. Kasi yung, ang hindi nila pakakawalan, yung marunong nang magluto at saka alam na alam nang magluto. Kasi nga, kailangan nila na magluluto kasi more in kain talaga sila, as in kain, lamon, ganun. Ganun dito sa Jordan.